Nangihingi pa yung mga ano, sila kuyang nagliligpit. Ayun, nabaksakan pala yung taxi, no? Nabaksakan yung taxi.
I'ma let it be.
Tara mga pare, sumama sa biyahe ni Balbaro. Bahala na kung saan mapunta ngayong araw na ito. Tara mga pare, sumama kay Byaherong Balbaro. Mula sa Bako-Bako hanggang sa patag na daan sa dulo. Hoy, what's up mga katropa? First pick up tayo. Uh, Lunes Santo ngayon, no? Time check, eleven fifty-one. Uh, papunta tayo Valenzuela. Valenzuela to Parañaque. Nasa twenty-five kilometers lang siya, no? Uh, ano siya, five hundred seventy-eight. Uh, sana maging maganda biyahe natin at masabayan ko pa to, no? Eh, mga katropa, may nakasabay tayo. Nandito na tayo sa Malabon. Babalik tayo sa Valenzuela. three kilometers away lang naman. Uh, mga flyers daw. seven hundred eighty-five to uh, Valenzuela to Pateros. Pwede pwede sa kombinasyon natin, no? Pateros at Parañaque. Kaya mga tropa, uh, karga na natin, no? Uh, flyer siya ng ano, ng Heinz Ketchup. Pwede na tayo, ano nito, pagkata-, pagka-drop na itong dalawa, pwede nang pang-uwi ka agad. Kota na tayo nun, no? Sana maganda uh, kombinasyon pagdating doon. Patay ako A C kahit na ano, kahit napakainit. Baba bintana. Tipid-tipid muna sa gas para maganda kita, no?
Na ginawa po niya, no? So it's the civil court, Shari, no, na
Ayun, mga katropa, may bumagsak na puno dito sa, sa Roxas Boulevard, no? Malapit to sa sa kanto ng EDSA. EDSA crossing ng Roxas Boulevard. Buti walang natsyempong na baksakan nito, no?
Ayan. Nanghihingi pa yung mga ano, sila kuyang nagliligpit. Ayun, nabaksakan pala yung taxi, no? Nabaksakan yung taxi. Ito. Buti hindi tayo na tiyempo, no, mga katropa. Gulat ako eh. Biglang bumigat yung traffic eh, alanganing oras, two thirty pa lang. Hindi mo talaga maano aksidente, no?
The father doesn't want.
Oh, dito yung mga tropa, no? Noong nakaraan, yung kinukwento ko na may mga bantay dito, dapat marahan lang ang takbo mo dito. Ang sagad mong takbo dito dapat ay sixty kilometers per hour. Yun lang. Kaya dapat dito sa pagkaliko mo dito na kung kunyari galing ka sa sa N I A Road, dapat mabagal ka lang dito. Ayan, no? Napapakita ko sa inyo. Ayan sila kuya nakaabang. Kaya pansin nyo, ang babagal ng mga sasakyan, no? Ngayon, naka forty lang ako. forty kilometers per hour. Ayan, sa left side, ayan, oh, ayan yung mga nanghuhuli. May mga baril yan. Ayan. Speed. Speed cam, no? Meron siya. Kaya muna tayo mga katropa. Nababa na natin yung dalawa. Hindi natin na-videohan, no? Kasi parehas sa alanganin yung pwesto. Kaya muna, gutom na gutom na ako. Ayan mga katropa, nakakuha tayo pangatlo, no? Palagi pagka ako'y kakain na eh, palaging papasok yung magandang booking. Yan, uh, <laughs> sakto, pa-Valenzuela to nakuha natin, no, mga tropa. Uh, MacArthur, nakalagay sa Meycauayan, malapit sa Meycauayan. Eh, malapit na rin sa atin yun. Pero MacArthur Highway lang. Okay, balik ako pagkakuha ko. Bigas lang daw to.
Tapos may isa pa bukas.
Kala ko bigas. Kala ko bigas.
Bigas?
Sabi, mga bigas daw po.
Sinong nag-book sa'yo?
Pa-Valenzuela. Ayun mga katropa, na-pick up na natin. Bags pala. Hindi bigas. <laughs> Eh, umaandar kasi nung nakita, nakita kong may nag-reply eh. Kala ko bigas. Yung pala bags. <laughs> Ayun mga katropa, nakakuha pa tayo ng, ng kasabay. Ah, nandito pa lang tayo sa may uh, <clears throat> bandang Centris Station. Ang pick up nun ay sa Caloocan South. Ano siya, three hundred pesos lang. Tapos Caloocan South to Malabon. Eh sabi ko kung willing to wait ba, uh, wala naman daw sila magagawa. <laughs> Eh kinuha ko na kasi along the way naman eh, sayang. Panggas din yun. Taga muna tayo mga tropa, kahit four hundred lang. Bossing, four hundred yung green.
Yung green. Dito lang sir.
Unleaded. Ayun mga katropa, na-drop na natin yung sa, sa Malabon. Bali, ito na lang, uh, three kilometers away. Time check, uh, seven thirty-four. three kilometers away sa last drop off natin, no? Uh, sobrang lapit lang sa bahay natin ito nung last drop off. Nakadali na naman tayo ng magandang booking, tsaka magandang kombinasyon, no? Uh, kinuwenta ko na rin. Nasa, nasa kumita ka din ng one three ngayon, no? one thousand three hundred. Sabi mo nang nagsimula tayo ng twelve. twelve o'clock hanggang seven thirty. Meron tayong seven and a half hours, no? Kumita ka na ng one three. Tapos wala pa yung mga tip dun. Maganda yung biyahe, no? Kahit na ginabi dahil nga sobra traffic. Mahal na araw na kasi. Ang daming ang daming nag-uwian na. Kaya lamang yung ano eh, maraming alam sa kalsada. Yung pabor sa atin dito, pabor sa maraming alam sa kalsada, alam mo yung mga back roads, no?
Kahit hindi na ituro sa'yo ni Waze, pagka alam mo na yung daan talaga, automatic yun na yung talagang dadaanan mo. Hindi mo na kailangang sumandal kay Waze. Kaya yung mga tropa, no? Uh, bukas, bukas ulit mga katropa. Sana bukas maging maganda ulit yung biyahe natin, no? Dito ko na puputulin to. Uh, hindi, hindi na ulit ako kukuha ng isa pa kasi eh halos pwede ko na nga lakarin to eh. Pagka doon sa last drop off ko, pwede ko na lakarin. Kapit bahay na halos eh. Na mga katropa, maraming salamat sa pagsuporta. Kahit maliit pa lang ng ang Maraming salamat mga katropa, no, sa pagsuporta sa aking munting pahina, munting channel. Uh, kahit kahit na sinasabi nung karamihan na ano yung mga pinagblog ko, wala namang kakwenta-kwenta. Sa kanila, para sa kanila walang kwenta yon. Pero sa mga kalinya natin, syempre malaking bagay yun na tapos nakakapagbigay pa tayo ng mga tips, no, sa mga gustong pagkakitaan yung kanilang mga sasakyan para may extra income ba, o kaya gawin nilang regular na pag ano, no, regular na sideline ba. Eh, ibig sabihin ba na kunyari pagkatapos sa trabaho, di syempre uwi ka. Syempre kukuhanin mo yung pa pauwi na, yung papunta sa bahay din. Yun ba, yan, meron ka na rin panggas, di ba? So yun, maraming salamat sa inyo, no? Maraming salamat sa pagsama sa biyahe ni Balbaro. Maraming salamat sa pagsama kay Byaherong Balbaro. Out!